Usar! Unsa mangka diri ka ay ay no kay ayasik sa mga sama kay pahuway ko dere so pahuway sa mga kun sa dai kedere ikan pagi ko nang limpyo ba si pahuway ko kadali ha kun sa pahuway sa ko kadali ikan puy ko asa ni trabaho ni muday maintenance ba ko dere kada kasolod da ko dere maintenance ko dere ako tik pang limpyo dere tik pamlor wax sa <laughs> kada ba lor wax yes <laughs> dere lor wax Basa man diri. Di ma ako ma sulod diri pa. Ako pa si naon diri sugo so, mo kung amo, atay mahimo kay trabante naman ta. Dahi, kaday, ka sulod dai ka dai nga. Ka sulod. Samanta nga. Ang nga daw para kung amo. Pikas pikas nga. Ah. Wala ka na bantayan no. Ayo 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 ko kay wakay wakay bidin sar pikas ko. Ah, Taka, na ko bidin sa si mua. Ayo sik sabok sabok kay basik dugay ko mahuman ako trabaho diri. Naa, unsa nang eh. tawana? Tanawa di kanang kanang basa ayo pagkawal na kaya kaya ako diskarte basta trabahan di tao si sugo sa amo tuman kita orang na sayo ka o tuman sa imong sugo sa amo kay naamang ka dirin ng sa talawa bos pula na ni dito man sa opisina dili man rin sa dalan basa pagyudo maintenance ka ni sabot ka Finance ba? Tiglimpio dir eh Turwax basa Para yung nos-nos limpyo da yun Ako na siya Lima o na yung nakakasin Ang mga kay Pamurwax ka ng basa Lima o Sama na yung tawahanan Nasa ayok ko na yung mag-hire Hindi na sige kasabot Istorya